At ang ating MEMA topic for the day, marami ang tumitira sa mga artistang tumatakbo sa eleksyon. Ang issue, dapat bang lahatin ang mga artista na wala silang K tumakbo? O meron din naman na makakasilbi naman ng maayos? Quizmates, anong feel nyo dyan?
Yes, Mama Ogs! At syempre, may opinion ng ating kapitbahay na si Annalyn dyan. Anong masasabi mo dyan?
Sa tingin ko sila ay may K, may karapatan at ito ay maaral naman nila yan.
Ay, may karapatan daw, maaaral naman daw. Ano kaya ang masasabi ng ating kapitbahay dyan, Ton?
Feeling ko hindi siya nag-a-agree. Ma, anong sagot mo?
Para sa akin kasi, kung gusto mo talagang tumulong for public service, aralin mo muna bago ka pumasok sa politika. So, kasi yung mga tao yung nakasalalay dito. It is the decision making of the government. Kaya dapat bago ka sumali, ready ka, may alam ka. Hindi ka magsasayang ng oras na aralin habang nandun ka.
O, pang beauty pageant, di ba, Kid?
Ayan, maraming maraming salamat sa mga opinion nyo. Pero ako ma, meron akong sariling opinion para sa akin.
Ah, ah,
Kasi tumakbo rin ako eh.
ah, nadapa ka.
Talo nga lang. Talo nga lang. Pero kasi case-to-case basis kasi yan. Meron kasing, kunyari ako, ang pamilya ko is nasa politiko na bago ako maging artista.
Oh.
Di ba? Pwede ka naman siguro kasi nga nasa pamilya mo na. Yung iba naman, ginagawang stepping stone yung pagiging artista tsaka magiging politiko.
Oh.
So, kanya-kanya tayo eh, di ba?
Ah.
Malay mo naman, may utak pala katulad ni Tonton. Ay, magaling si Tonton makipagdebate, gumawa ng batas, di ba?
Di ba?
Bakit hindi natin siya patakbuhin at may kakayanan siyang tumulong?
Oo.
Yes.
Ganon.
Ayoko lang tumakbo kasi papayat ako.
Hindi, at saka hindi niya kayang tumakbo. Ang bigat niya.
Bakit?
Ang bigat niya. Hindi niya kaya.
Ayan, pero maraming maraming salamat sa mga opinion nyo. Ha? Dahil dyan, meron kayong regalo from Sulit TV. Ayan, powered by TV5. Mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ang Quizmosa at iba pang TV5 shows. Kaya naman, Mama Ogs,
Alam niyo, may punto naman kayo lahat eh.
Taas.
Oo nga naman, mag-a-apply ka na cook tapos hindi ka naman marunong magluto. 'Di ba? Ganun lang kasimple. So dapat inaaral ang lahat bago pumasok o pumalaot sa politika. Pero sa aking quiz motto, ang natutunan ko sa isyong ito, yun nga, binabash yung mga artistang tumatakbo kasi nga, ang dami nang masyadong tumatakbo ngayong artista. Parang kukulangin na po kami sa mga teleserye, oh. Yung iba din kasi, pag tinatanong kung anong plano, wala namang maisagot. Pero marami rin namang artista na may karapatang maging public servant. Pero bilin ko lang sa mga nasa posisyon na tumatakbo, ha, huwag niyo nang sabihin gusto niyong tulungan ng mahihirap kung gagamitin niyo lang itong rason ng pagtakbo niyo. Pero sa oras naman ng kalamidad, hindi naman kayo handang tumulong at hindi rin kayo mahagilap. Di ba? Nakakaloka kayo eh.